Screen.
Hello guys, ito na yan guys, yan na.
Okay na.
Pabalik na kami. You know?
Di pa, ang laki na ng muscle namin guys. Oh.
Kalenta din ng ano.
Abs, abs. Kailangan natin muna ng abs. Kuha muna tayo ng abs la. Wala tayong energy. Wait lang guys. Ayan. Tapos kunin. Ayan, skip na natin. Kuha muna tayo. Wala tayong.
Ayun o, ayun.
Hindi makikipagsuntukan yan.
Hindi yan!
Paano?
Pang swimming yan eh.
Ba't tayo makatalon? Gusto ko maging babae.
Hindi rin kasi tayong trainer. Ito oh.
Gosh, tayo. Tapos, wala tayong speed. Paano ba to?
Jessa. Jessa. Dito.
Ito.
Oh,
Hindi natin ito matapos. Paano ba gumalaw?
Di ka pa.
Hindi tayo makagalaw pa.
Wala tayong energy par.
Wala tayong energy. Kasama mga T N T. Paano kaya? Guys, paano to guys? Kung alam nyo, comment nyo lang.
Ayun o, ayun o, ayun o. Hmm.
Diba sabi ko na wala pa eh.
Paano yun?
Start na guys. Yun. Paano to?
Ang kamurong oras. Tama na guys. Mamaya na guys.
May speed na ba?
Wala pa.
Si Santa Claus kaya ata eh.
Ano yun?
Yan.
Itang lang mama.